Ang pera ba ang sukatan ng tunay na tagumpay o may iba pang mas mahalagang sukatan na dapat isaalang-alang sa buhay?
Ito ay isang malalim na tanong at ang sagot ay nakadepende sa mga personal na pagpapahalaga at pananaw. Bagamat madalas ituring ang pera bilang batayan ng tagumpay dahil ito'y nagdudulot ng seguridad, oportunidad at kakayahang tuparin ang mga hangarin. Marami ang naniniwala na malayo ito sa pagiging sukatan ng tunay na tagumpay. Narito ang ilang alternatibong sukatan ng tagumpay na maaaring mas makahulugan. Isa, kaligayahan at kasiyahan. Ang tunay na tagumpay ay maaaring nasusukat sa kung gaano ka kasaya at kontento sa iyong buhay. Bagamat nakakatulong ang pera sa kaligayahan hanggang sa isang punto, ang malalim na kasiyahan ay karaniwang nagmumula sa mga relasyon, layunin at sariling kaganapan. Dalawa, makabuluhang relasyon. Ang kalidad ng iyong ugnayan sa pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay ay isang makapangyarihang tagapagpahiwatig ng tagumpay. Ang malalim at mapagmahal na relasyon ay nagbibigay ng emosyonal na suporta, saya, at pakiramdam ng pagiging bahagi ng isang bagay na hindi mapapalitan ng pera. Tatlo, personal na paglago at katuparan. Ang tagumpay ay maaari ring mangahulugan ng pagiging pinakamabuting bersyon ng iyong sarili sa patuloy na pagkatuto, paglago at pagtupad ng mga personal na layunin. Ito ay tungkol sa pagharap sa mga hamon, pagtuklas ng iyong mga lakas, at pamumuhay ng tapat sa iyong sarili. Apat, epekto sa iba. Ang pagtulong sa iba at ang pag-iwan ng positibong marka sa mundo ay maaaring isa sa mga pinakanakakatuwang uri ng tagumpay. Maaaring ito'y sa pamamagitan ng paggabay, pagbibigay, o simpleng mabubuting gawain na nagpapabuti ng buhay ng iba. Lima, kalusugan at kalagayan. Kung wala ang mabuting kalusugan, pisikal man o mental, nagiging mahirap ma-enjoy ang tagumpay sa ibang aspeto. Ang pag-aalaga sa iyong katawan at isip ay isang mahalagang bahagi ng matagumpay na buhay. Anim, kalayaan at kapayapaan ng isip. Maaaring ang tagumpay ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng kalayaang mamuhay ayon sa iyong mga nais, malaya mula sa patuloy na stress o alalahanin. Ang payak at mapayapang buhay ay maaaring mas makabuluhan kaysa sa isang marangya, ngunit walang katahimikan.
May kilala ka bang tao na namumuhay sa ganitong paraan?
Oo, may ilang mga nakakainspirasyong individual na namuhay na nakatuon sa mga pagpapahalaga higit sa pera. Narito ang ilang halimbawa ng mga taong nagbigay prioridad sa kaligayahan, layunin at epekto sa iba kaysa sa kayamanan. Isa, dot, Mother Teresa. Inialay ni Ina Teresa ang kanyang buhay sa paglilingkod sa mga mahihirap at may sakit sa Kolkata, India. Wala siyang sariling yaman, ngunit namuhay siya ng isang napakamakahulugang buhay na pinamumunuan ng malasakit, paglilingkod at pagmamahal sa sangkatauhan. Ang kanyang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Dalawa, Don Nelson Mandela. Matapos ang dalawamput pitong taong pagkakakulong, lumaya si Mandela na may kapatawaran at bisyon ng pagkakaisa para sa South Africa. Inialay niya ang kanyang buhay sa kalayaan, pagkakapantay-pantay at pagkakasundo, mga tagumpay na higit na mahalaga kaysa anumang material na yaman. Tatlo, Mahatma Gandhi. Pinili ni Gandhi ang isang simpleng pamumuhay at di karahasan upang pangunahan ang pakikibaka ng India para sa kalayaan. Sa kabila ng kanyang pandaigdigang impluwensya, namuhay siya ng mapagpakumbaba, nakatuon sa espiritual na paglago at pagpapalakas sa iba. Ang mga taong ito ay nagpapakita na ang tagumpay ay hindi nasusukat sa laki ng iyong bank account, kundi sa lalim ng iyong impluwensya, tibay ng iyong pagkatao, at pagmamahal na ibinabahagi mo sa iba. Pinapakita nila na ang isang makabuluhang buhay ay yaong namuhay ng may layunin, integridad at malasakit sa mundo.
Maaari mo bang irekomenda sa amin ang isang aklat na tumatalakay sa ating pinag-uusapan?
Tiyak, isang aklat na lubos na inirerekomenda na nauugnay sa ating usapan ay The Top five Regrets of the Dying ni Bronnie Ware. Ang aklat na ito na isinulat ng isang dating nurse na nag-aalaga ng mga malapit ng pumanaw ay sumasaliksik sa mga karaniwang pagsisisi ng mga tao sa dulo ng kanilang buhay. Napansin ni Bronnie Ware na karamihan sa mga taong malapit ng mawala ay hindi pinagsisihan ang hindi pagkakaroon ng mas maraming pera o ari-arian. Sa halip, hiniling nila na sana ay namuhay sila ng totoo sa kanilang sarili, hindi ayon sa inaasahan ng iba. Mas naglaan ng oras para sa mga mahal nila sa buhay. Pinayagan ang sarili nilang maging mas masaya. Ito ay isang lubos na nakakaantig na aklat na nagbibigay diin sa kahalagahan ng mga relasyon, pagiging totoo sa sarili, at pamumuhay ng makahulugan sa halip na habulin ang mga panlipunang kahulugan ng tagumpay.